Ah guys, may papahiling na naman ako sa indo na mga ataman ming mga aso. Ayan ang pangalan niya, si Max. Tingnan niyo yun guys, oh, di ba? Pogi si Max, oh, ibang kulay niya. So ayan, mapasiring na siya duman sa kanyang pag-iriba na duwa na kambal. Yung kambal naman, ay kambal talaga nga. Pareho sila ng kulay at saka ng kanilang ugali. Ha. So ayan siya, papuntang na nga dyan sa dulo yung dalawa para mag, ano siguro, mag, ano siguro, pulong-pulong yung dalawang yan, oh. Tapos sinundan naman siya ni Max. Ay ba, Maris ka talaga Max, bakit ka lang pupunta dyan sa dalawa? Siguro makikinig ka na pulong-pulong nila. Lumayo na nga silang duwa, tapos ika naman, parani-rani ka na naman. So yan nga, naglayo na naman yung isa. Ah, siguro nga guys, abo talaga niyang madangog ni Max ang kanilang pag-uusap. So yan guys, sa may di kalayuan na naman yung dalawa. Ay bahala kayo dyan kung ano pigigibo ninyo ha. Ah, sige lang, go lang kayo ng dalawa. So yun pala guys, maulan na naman dito sa amin. Siguro nga amihan ang tawag dito kasi na nagkaparos-paros na naman dito sa amin ngayon. Tapos, nag-aambon-ambon na naman siya. Siguro sign ito guys na mag-uulan na naman. Tapos, ayan o, yung mga dahon ng ano, ng mangga, ng suha. Tapos dahon kan mga ano ini, kan mga kabatagan. Ayan, naglaglagan na nga yung mga dahon dito. Nagparos-paros na kasi paano dito guys. So ayan, kita nyo guys, so nagpaparos-paros na naman talaga dito sa amin. Siguro nga parang ano naman, wala naman ditong bagyo kasi nga summer na naman eh. So yan, dahil hindi tayo pwede maambunan, maglalaog na tayo dito di sa ano, sa bahay kubo ni Father na sa muyang pig, ah, ano, pig papahinga-hingahan digdi. Every time na gusto namin magpa, ano dito, magpa, ano nga, dito magtambay-tambay. So ito ang gusto ni Father. Ah, guys, may pailing ako sa inyo guys na palaman namin. Sobrang laki oh, diba? Yan ang apod, ah, kaiyan, mayonnaise. Lalagyan man sana yan tabi guys ha. Wala na yan, ano, patukaan laog ka ito. So yun guys, so yan, maiiling nyo yan. Maambo na naman talaga guys. So hindi pa siya nagpupundo-pundo ang ulan niya. Ito ang mahirap. Alaka, parang may naano ko dito guys. Parang may naririnig na naman ako dito guys, nakakaiba dito oh. Ayan, parang naririnig ko na mayroong eroplano. Ay guys, hanapin natin. Alam mo, parang dai ko naiiling talaga kung nailing eroplano dito oh. Siguro nasa taas siguro guys, tatakpan siya ng ulap talaga kasi nga dito umaulan na siya. Wala naman dito, oh, ayan oh, nakita ko dito yung ano, yung ibon.
So yan siya guys, balik na lang tayo dito sa duyan. Dito na lang tayo mag duyan-duyan. Ayan, kasi nga nag-uulan-ulan pa, hindi pa tayo pwedeng maglabas. Ito naman pala guys na mga ano, ayan, dito na lang tayo sa may tabi kasi nga nag-uulan pa. Ayan, o yun o, nafe-feel ko pa nga digdi sa aking kamot. Ito nga pala guys, so ang bubong namin ay sa anahaw lang. Kaya kapag nagbagyo, talbo. <laughs> Ito naman guys yung puno niya. Ayan o, pinang, ano siya, nagtutubo dito yung mga kurakding. Ito yung kurakding na pwedeng gulayin. Pero ano siya, sa Tagalog is tengang daga. Tengang daga. So ayan siya guys. Dito na lang ulit tayo dito sa duyan-duyan kasi nga nag-aambon-ambon na naman. Ah, na aabot tayo ng ambon. Ayun guys. Ah, sarap dito matulog lalo na pag tanghaling tapat. Okay, nga hapon. Sarap dito matulog. So yun lang siya guys. So yun nga lang guys. Bye-bye na tayo dito kasi nga tapos na naman aking mga pigtataram-taram sa inyo. So yun lang. Happy Sunday. Bye-bye.